Manila, I keep coming back to Manila. Simply ain't no place like Manila. Manila, I'm coming home. I walked the streets of San Francisco. I tried the rides in Disneyland.
Grabe, kinakabahan ako. First time ko kasi mag-apply eh. Nakakahiya.
Ano ka ba? Natural lang yan. Baguhan kasi. Masasanay ka rin.
Oo nga, lakas naman ang loob mo. Tsaka, nandito naman kami. Huwag ka nang mahiya. Kaya natin to.
Sige na nga. Bahala na si Lord. Tara na. Ano kaya isasagot ko sa exam ko about social?
Kinakabahan na ako.
Okay.
Lord, sana matanggap ako. I-guide niyo po ako, Lord. Ano ba yan? Nakakainis. Di ka naman kasi tumitingin sa dinadaanan mo.
Hala, sorry po.
Ano ba yan? Tumingin ka naman sa dinadaanan mo.
Sorry po.
Uy, alam niyo ba? Matalino daw yung CEO ng kumpanya na to eh. Sa US nga daw lumaki at nakapag-aral. Kaya pala successful yung kumpanya na to, no?
Talaga ba? Oo nga, narinig ko rin yan. Kaya nga gusto ko makapasok dito eh. Napaka-high class ng kumpanya, hindi kagaya sa mga Pilipinong may-ari.
Hoy, grabe kayo. Porket galing US, high class agad. Marami rin namang magagaling na Filipino companies ah.
Oo nga, may mga magagaling din naman na Filipino CEOs ah. Katulad ni Rosmar, CEO ng Rosmar Kagayaku.
Sino Rosmar?
Rosmar, yung gumawa ng R Mansion House. Pero ewan ko ba sa ating mga Pinoy, mas gusto talaga natin yung hindi sa atin.
Eh, totoo naman kasi, mas advanced pag galing sa ibang bansa.
Hay, kaya di talaga tayo umuusad eh. Mas tinatangkilik yung hindi atin.
Eh, may kate, nandito ka rin naman nag-a-apply sa hindi atin.
Oo nga.
Good morning, everyone.
Take the interview process in a while. Please wait in your line patiently. We will call you one by one once we start. Thank you.
Oh, ma'am, saan kayo, ma'am? Oh, ma'am, saan kayo pumunta?
Sa interview po, applicant po kami.
Ah, bawal po dumaan dito, sa kabila pa po yung daanan ng
Wala, kuya, din po kami. Baka naman.
Ay, hindi po pwede talaga, ma'am, eh. Iba po daanan dito.
Wala naman sa kuya. Meron pa naman ata ko dito.
Meron pa naman ata ko dito eh.
Kuya, baka pwede na po.
Oh, sige, pasok na kayo.
Ate, pwede pa singit? Uy, Rita! Bakit ang tagal mo? Kanina pa nagsisimula, napaka-Filipino time mo talaga.
Ewan ko ba, minamalas ako ngayon eh.
Malas? Hayaan mo na. Pumunta ko lang tayo sa kakoy mamaya.
Kuya, ano yan? Bakit mo sinisingit?
Ay, walang singitan.
Best friend ko siya. Nireserve ko siya dito. Hindi marunong lumaban ng patas, baka takot kalamangan.
Oo nga.
Applicant De Guzman?
Yes po.
Oh, sorry. Ang dami na palang De Guzman dito. Magkakamag-anak ba kayong lahat?
Ay, hindi po. Hindi po, hindi nga kami magkakilala eh.
Nagkataon lang po, ma'am.
Oh, okay. I'm looking for applicant Margarita Marie De Guzman.
Ako po yun.
Please follow me.
Are you listening, Miss De Guzman? I'm sorry po, yes po, I am listening. I notice you've been very distracted during the entire interview. You're not responding well. Anyway, this will be the last part of the interview. We will be calling you very soon. You may now go. Sorry po, thank you po.
Welcome again, everyone. We will be announcing the names of the people who passed the initial interview. Please wait for a while. Thank you.
Sus, ako nga eh, pang ilang ulit ko na rin dito eh. Oo nga, ulit ka na lang pag di ka nakapasa. Oo nga, ako nga ilang beses na bumagsak dito. Mas mahirap pa ngayon dati kaysa ngayon eh. Huwag ka na magreklamo.
Kasalanan talaga yung bumangga sa akin, kaya ang pangit ng araw ko.
Sino ba yun?
Yung babae na nakaitim.
Nakaitim?
Oo nga, ang ganda eh.
Congrats to Miss Aquino, Miss Flores, Mr. De La Cruz, Miss Estrella, and Mr. De Guzman. And lastly, congratulations to Miss Angela Ramos.
Sorry po. Ay, hindi po. Sorry. Ako yung hindi nakatingin sa dinadaanan.
Minsan ay nahuhuli ang sarili na nag-aalala.
Grabe, kinakabahan ako. First time ko kasi mag-apply eh. Nakakahiya.
Ano ka ba? Natural lang yan. Baguhan kasi. Masasanay ka rin.
Meron bang humahabol sa'yo?
Oo nga, lakas naman ang loob mo. Tsaka, nandito naman kami. Huwag ka na mahiya. Kaya natin to.
Sige na nga. Bahala na si Lord, tara na.
Sorry po. Ay, hindi po. Sorry. Ako yung hindi nakatingin sa dinadaanan.
Panibagong umaga ang pagsimula muli ay isang tagumpay na. Oh, huwag mag-alala.
Uy, alam niyo ba? Matalino daw yung CEO ng kumpanya na to eh. Sa US nga daw lumaki at nakapag-aral. Kaya pala successful yung kumpanya na to, no?
Kuya, baka pwede na po.
Buhay ay
Ate, pwede ba sila? Uy, Rina! Bakit ang tagal mo? Kanina pa nagsisimula, napaka-creepy mo naman talaga. Ewan ko ba, minamalas ko ngayon eh. Malas? Kaya mo na. Punta ko lang tayo sa kakoy mamaya. Sino yan? Bakit mo sinisilip?
Sinikan!
Best friend ko siya. Reserve ko siya dito. Hindi ko rin natin ang patas, wala kang makikialaman.
Sa'yo.
Sus, ako nga eh. Parang nakulit mo na rin dito eh. Oo na! Ulit ka na lang pag di ka nakapasa. Oo nga, ako nga ilang beses na bumagsak dito. Mas mahirap pa nga yung dati kaysa ngayon. Ikaw naman reklamo.
Karera, pwedeng magdahan-dahan sa bawat panibagong umaga. Pagsimula muli ay isang tagumpay na. Huwag mag-alala, buhay ay di karera. Dahan-dahan lang, buhay ay di karera. Hey, hey, Bini. Maraming beses nangamba na dapat tumaya, naniwala sa mundong madaya. Ano nga ba, sino nga ba, ikaw ba o ako ba? Hinalang magbabahala, hala.
Yeah, huwag ka nang maniwala sa paniniwala na dapat makipag-unahan sa karera. Kung wala namang karera, dahan-dahan, tahan lang, kakayanin, umpisa pa lang.